Post muna kina Bingo at Caroline. At behind the scene ito na kumakain sina Donny at Belle. Grabe, sharing talaga sila ng pagkain. At hobby talaga nilang dalawa ay kumain. Grabe, sana ay araw-araw ay may behind the scene para sa kanilang dalawa. Tiyak na nananahimik ang mga basher ng DonBelle dahil sa mga pinapakitang behind the scene ng dalawa. Talagang sinasabayan ni Donny na kumain si Belle dahil ayaw niya itong nagugutom. Sabi niya pa nga na minsan nakakalimutan na raw kumain ni Belle sa sobrang busy. At naglabas ng larawan si Belle Mariano kasama si Kaila Estrada at Maris Racal. Dahil sa kanilang teleserye ay magkakapatid sila at magkakaaway. In real life ay parang magkapatid na sila pero nagkakasundo. Mukhang nagbanding ang tatlo at may naganap na sleepover. Grabe na ang kanilang nabuong friendship sa kanilang teleserye. Sana ay sa next project nila ay magkakasama-sama pa rin sila.